Matapos masunog ang Manila Central Post Office sa lungsod Maynila, kumusta na kaya ang pagsasaayos sa makasaysayang gusali upang maibalik ito sa dating ganda? Alamin natin ang detalye mula kay Bernard Ferrer. Live, Rise and Shine, Bernard!
Audrey, nangako ang DPWH na bibigyang prioridad ang Phase 1 ng restoration ng Manila Post Office dito sa lungsod ng Manila, partikular na ang makasaysayang facade nito. Nilagdaan ng Department of Public Works and Highways at Philippine Postal Corporation of PhilPost ang isang kasunduan para sa pagsisimula ng restoration at rehabilitation ng makasaysayang Manila Central Post Office Building. Pinangunahan nina DPWH Secretary Vince Dizon at PhilPost CEO Maximo Santa Maria III ang pagpirma ng Memorandum of Agreement. Pangasiwaan ng DPWH ang pagpapatupad ng restoration at retrofitting ng nasunog na gusali. Ayon kay Secretary Dizon, isasagawa ang rehabilitasyon ng Manila Central Post Office sa ilang phases. Sa Phase 1, tututukan ang pagsasaayos sa facade at lobby ng gusali. Target itong matapos sa unang bahagi ng 2026 bago ang pag-host ng Pilipinas sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit. Tiniyak ng DPWH na makikipagtulungan ito sa National Historical Commission of the Philippines o NHCP. Matatandang nasunog ang Manila Central Post Office noong May 21, 2023. Umabot sa general alarm ang sunog at idineklarang fire out matapos ang mahigit 30 oras. Audrey, sa mga paalis pa lang ng kanilang mga tahanan, magbaon po ng payong dahil kasalukuyang umuulan dito sa lungsod ng Maynila. Paalala naman sa ating mga motorista, bawal po ang mga plakang nagtatapos sa numerong 9 at 0 ngayong Biyernes mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Maayos pa naman yung daloy ng mga sakyan sa Magallanes Drive hanggang makarating sa P. Burgos Avenue sa mga oras nito. Audrey?
Maraming salamat, Bernard Ferrer.